Eto nga po pala mga ka-flex, tingnan nyo itong babaeng ito na napakalaki ng tiyan. Ang galing-galing niyang kumendeng. Kendeng dito, kendeng doon, talon dito, talon doon. Lakas ng tumalon actually. Tingnan nyo, paikot-ikot pa. At dahil sa kanyang paikot-ikot, natutuwa nga po ang mga fans sa kanya. Hinilot-hilot niya ang kanyang tiyan, tapik-tapik, napakalumbabang. At after, may lumabas na bata. Wow, ang galing talaga ng babaeng ito. Mataba man siya, pero ang galing-galing niya. Tingnan niyo po, napa ah, tulala ang mga fans at ang hurado. Pati po, ginawa niyang bola ang bata at kanyang hinipan. At pag-ihip niya, biglang naging pang volleyball na bola. Nagulat po si Kalbo at naging palda ang kanyang malaking tiyan. At tumagilid siya. At pagtagilid niya, humarap uli siya. At napaturo ang tao. Ang galing talaga ni Tabachoy.